Hello po, ma'am. Tapos ko na po ang aking timbangan. Dahil po, aayusin ko na po lahat ng ititimbang ko. Ngayon po, ititimbang ko na. Unahin ko po itong pambura. Tapos lapis. Mas mabigat po ang pambura kaysa sa lapis. Next naman po ay gunting at Crayola. Mas mabigat po ang gunting kaysa sa Crayola. Next ko naman po, dalawang holen at dalawang ipit. Mas mabigat po ang holen kaysa sa ipit. Next naman po, kutsara at sandok. Mas mabigat po ang sandok kaysa sa kutsara. Ang next naman po, ito pong taglilimang piso at 25. Mas mabigat po itong tagpipiso kaysa po sa 25.
Good.